Good morning guys. Palit mo kuan guys. Ah, uh, kwintas guys. Ngari mo sa kanang Unisilver sa Ormoc no guys no, di sa S M. S M Ormoc City na ako diri ko nagpalit guys ang ako ay. Diba? Ako. Dako kay nga ako guys. Hmm. Ato nga guys na pakita na to guys. Na, na yung Unisilver guys oh. Unisilver. Yan. Tapos diri ko nagpalit guys, diri ko nagpindat. Gusto kag dako kayo, ta dako kayo kayo gyud. Murag edge ka ba? Oh. Yan. Darang ako ay. Guys, punta lang kayo dito sa Unisilver, basin mag basin sige mo pangita ba kanang naibaligyang kwintas nga dagko. Ah, naibaligyang kwintas nga dagko ba no, dare dagko dire. As ubos. Wa na may lain dagko guro, na may lain dagko ubos no.
Same ra man siguro siguro.
Parehas ako ba? Ah, nara, nara guys, nang akong sa ako ay parehas ako nara oh. Di ara. Oh, nara ay nara oh.
Ipakita price.
Nara. eight hundred na siya no.
eight thousand. eight thousand two hundred ten.
<laughs>
Ayun na, pag sure ay mo palit.
Bugat ko na guys no. Oh. Yan. Ah, nang ako guys no, klaro kay ba? Yeah, so di, di rin na mo palit guys sa Unisorbo, Unisilver. Ayan, Ormoc City sa S M. Thank you guys, no. Bang, eh, bisitahin nyo to sa aking YouTube, Facebook, and TikTok, no? Para makita nyo. Paki-share sa video guys. Thank you so much. Thank you. Love you.